Fish on guys. Dali, may kumagat. Uy, nabit pa. Hindi siya sabit. Malaki, sigar. <laughs> Dali. Laki-laki to. Kaya ito. Luping. Ay, tagilid. Tagilid na yung tama. Fish on guys. Padali na rin tayo. Barakuda yata to guys. Laki-laki. Laki-laki barakuda to. Yun na. Kaya bagurin na natin siya. Hindi makakawala. Sa batok ang tama niya guys. So ayun guys, good morning. Balik fishing na naman tayo. So lawak pa rin ng ibas mga idol yan oh. Kita nyo yan. Tuyong-tuyo. Oras natin kuha na 9:40 na ng umaga. So try pa rin tayo mag-cast kasi nakaraang araw nag-casting tayo. Kuha naman yun. May tubig pa, hindi pa ganito, medyo may tubig pa siya. Matumal guys. Kung nakagatan tayo yung medyo palaki na yung dagat, mga bandang 11. Kaya nagpatanghali ako ngayon. So i-try ko na tanghali na talaga yung saktuhin natin na palaki na yung dagat para hindi tayo masyado magtagal. Hindi tayo mababad. <laughs> Tagal kasi nakaraan. Ang tagal natin, nag-start tayo ng alas 9. Pinakahuli tayo mga kuwan na. Mga 10 na. Basta mga isang oras na tayo naglalakad, wala pa rin tayong huli nun. So ngayon try ko. O baka sakali pa rin mga idol. Same spot pa rin tayo. Dito pa rin sa Puerto Princesa. So yun, good luck. Sana makatagpo pa rin tayo ng kagatan mga idol. So update lang po mamaya pag doon na tayo at maghagis na po. Sa muli, magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. So yun guys, dito na tayo. Try na natin hagisan. May nagtatalunan eh ng mga isdang maliliit. Baka may nangahunting sa kanila. Buka na natin dito. Medyo mababaw pa. Sa taas yung damo pero barakuda siguro itong mga naghahabol-habol dito. Kasi mga barakuda guys, dyan yan sa kababawan talaga naghahunting eh. Mga gilid talaga. Gisa-gisa natin, baka sakali may mapakagat tayo. Tatalunan kanina eh, nakikita ko eh. Medyo madumi lang. Daming damo. Babaw kasi. Hagisan lang natin na hagisan to.
Yung setup natin guys, ganun pa rin. Ginamit natin nakaraang araw. Pati yung pamain nito. Ito muna, try natin muna itong hipon na to, red head. Pero dala ko rin yung isa, yung natanggalan ng hook nakaraan. Yan, subukan muna natin to. Yung isa dala ko, nandito sa lagayan, sa may tuhugan natin. Ang kulay orange na hipon. Natanggal nakaraan yung hook niya sa unahan. Habang yung kinabitan ko na kanina bago ako naglakad. Sana may mga barakuda. Yan o, yun guys, nagtatalunan guys. Mayroon guys, mayroon. May nanghahabol. Hagisa natin, yan, nagtatalunan dyan yung isda. Dito lang sa harapan natin. Mali lang yung tapo natin. Masyadong one. Tatalunan dito. Sabihin may nanghahabol sa kanila. Hindi ma. Ayaw yata kumagat. Yun guys. Padali na rin tayo. Barakuda yata to guys. Laki-laki. Laki-laki barakuda to. Yun na. Kaya bagurin na natin siya. Hindi makakawala. Sa batok ang tama niya guys. Dakmang malupit. Yun, nakaisa na rin. Ay, simula kanina guys. First time natin makahuli. Yun, nakaisa. Barakuda. Ay, thank you Lord. Palit na tayo ng pain pala guys. Gamit ko yan oh. Yung orange. Yan. Gamit natin na pain. Ay, yung kanina yung isa, wala talaga eh. Kaya nagtry ako magpalit. Wala rin talagang kumagat. Wala talagang isda guys. Ngayon dito lang may strike. Layo-layo nilakad natin. Bago tayo nakapakagat. Pero good size naman. Laki. Nabuhayan na tayo ng dugo. Hagisan siyempre natin ulit. Baka may kasama.
Check pala natin yung ating leader. Baka naman <clears throat> nawala ka. Wala niya nadali. Siya ang nadali. Oops. Abit lang. Wala na. Taas kasi guys yung mga damo yan oh. Kaya pinapagapang ko na lang sa ibabaw. Hindi natin pwede kuhanin kay puro damuhan yung ilalim. Kailangan pas retrieve talaga. Bahala na kung may kakagat o wala. Kung may isda naman yan guys, kakagat yan eh. Kahit mabilis yung retrieve natin. Yun, hinabol. Sige, banatan mo. Uy, sayang. Sinundan lang. Ali guys, balo. Yung strike niya. Sige. Sumugod ka ha. Ala. Ali, ali ka. Ala. Sige. Patay ka. Yari ka sa akin. Ganda ng tama mo. Ang ganda yung tama niya guys. <laughs> Patay ka. Pagod ka rin. Ta. Dali. Pangalawang isda. Balo, good size na mga idol. <laughs> Kala mo ha, kanina ka pa kumagat eh. Yan, balo. Ang problema, yung lure natin guys nalaglag. May lamat pala yung ating kuwan. May lamat yung ating line. Hindi ko napansin, putol na pala yung lure natin sa katawan ng isda. Tinanggal ko ngayon. Wala na. Yun oh, pakita ko, wala na. Ibig sabihin nadali. Nahulog yung lure natin. Patay tayo nito, hindi makita yun. Kasama yung leader oh. Nakagat niya yung leader. Tumama siguro dito sa kuwan, sa ngipin ng torsilyo guys. So sayang. Hanapin ko muna guys, sayang yun. Sana makita pa natin. Yun guys, nakita natin guys, yan oh. Putol na. <laughs> Yan oh. Kagat pala ng torsilyo yung kuwan natin line. Hindi ko napansin. Ikot-ikot natin kanina. Buti nag kapa-kapa ng pako yun, pumulupot sa paa natin. Ang dali. Kuha pa rin natin guys. Mahaba pala yung naputol oh.
Na line. So dugtong ko muna guys. Mag-FG muna ako. Sabay merinda na rin. <laughs> Alas 12 na eh, ano? Alas 12 na ng tanghali. May huli tayong balo. Ng balagbagan. <laughs> Ya, kisi-kisi. Teka. <laughs> Katawan siya eh. Kaliit na balo. Ano? Liit ba guys? Pakawala natin. Yay! Ngagat pa. Ayan siya. Kapul ng ating kan. Lure. Sa katawan siya guys. Siya, maliit pa siya masyado. Pakawala natin. Malaki-laki. Mga kagaya nito. Ano? Ganyan. Yan. Dalayin natin to. Mga ganyan sana. Maliit pa yan masyado. Kala ko damo lang. <laughs> Kita ko bumabaligtad-baligtad si Kai. Sinabita. Dali tuloy siya. Ay lang alanganin sila. Siguro nga maliliit. Kinakagat-kagat mga balo. Ayun. Ay damo. Ay kumakagat-kagat minsan mga balo maliliit. Yun na yun kagaya kanina nasabitan. Wala na ng mga barakuda. Tayong na-encounter pa. Isang bisis na tayo kinagatan doon sa unan. So baka dyan banda may mga barakuda yun dyan guys. Feeling ko lang ah. Hindi ko pa rin sure. Ano to? May huli. Kala ko damo. Uy, pwede na guys. Kala ko damo lang. <laughs> Ayo. Dalahin na natin to guys. Goods na. Kala ko damo lang. Sabi ko pa lang nagailalim. <laughs> Siguro siya katuloy. Alam mo, taghirap ngayon sa ulam. Malaman na to guys yung ganito. Sigarash. Doon tayo banda guys, hanggang dulo tayo. Fish on guys. Dali, may kumagat. Uy, nabit pa. Hindi mo ni sasabit. Malaki, sigar. <laughs> Malaking sigar. Psh, nakakawala na. Yun oh. <laughs> Biglang nagpabigat lang eh. Yari, good size. Ah, hawakan natin na maayos. Patong na tayo dito. Yun oh, ang laki guys. Sigaras. Ito na yung mother ng nahuli natin kanina. Puro mahahaba yung huli natin ah.
Yun. Panalo. Yun na. Dali na. Uy, sayang. Grabe. Tumambling. Hindi na naman inabot. Liliit kasi eh. Liliit lang rin yung bibig niya. Pero kung malalaking barakuda yan, malalaking balo yan. Sakmal talaga yung pain natin. Yun, may double na naman. Eh, pinuntahan na naman. May babaw. Dalawang ko yun ah. Strike ah. Hindi na natin napasabitan. Mga good size pa naman. Gaya na nahuli natin kanina. Mga balo. Fish on guys. Dali. Grouper. Yan, naka-grouper na rin tayo. Good size na grouper. Pang limang isda pa lang natin guys. Grabe katumal. Nilambatan pa dun sa taas oh. Pisto natin. Tapos yun, may parating na naman na isang bangka. Galambat din yan. Ako. Ang matindi niya yung lambat. Nabulabog talaga kasi. Yun guys. Dali, balo na naman. Oh. Ito ko. Maliit. No, pwede na ba to? Ala. Ah, pwede na guys. Goods na. Ano? Hindi na siya maliit talaga. May laman na. Dalay na natin to. Goods na rin yung laki niya eh. Pakinabangan na to guys. Dalay na natin to. Ah. <laughs> Dali ka pa rin. Guys. Hindi sinabit. Ala. Sayang na naman. Sinabit niya na naman guys.
Parang dito pa. Sayang naman to. Nakawala na naman. Parang wala na naman ah. Pasa na naman yata tayo guys. Ay, dito pa guys. Yun oh, good size na lapu-lapu. Akala ko nakawala. Nabit niya eh. Mataas pala yung bato banda rito. Mababaw ba? Okay, pangalawang lapu-lapu. Yun oh, magalambat na naman guys. Dami talaga maniglambat dito eh. Yun, dali. Kitang-kita yung kagat niya guys. Checkered. Kitang-kita ang strike. Ibabaw. Kumintab siya eh. Yan o. Kitang-kita ang kagat. Kitang-kita pag strike niya eh. Ah, takot. Yun o, daming nagatalon dun o. Mga balo. Guys, sinasabit niya. Labas na dyan. Dinadaan sa bato. Halika. Hala, ano to? Dinadaan niya talaga sa bato. Ah, grabe naman ito. Kulit ng isda na to ah. Baka sigaras siguro. Lakas yung isda. Ay, sigaras nga yun oh. Pumuti. <laughs> Yun na. Tanggal na siya. Good size na sigaras. Kaya pala dinadaan sa damo eh. Cigar pala, cigar. Sarap sa paksiw yan guys. Yun. Sinugod, sinugod. Hindi rin kumagat. Fish on guys. Dali. Laki-laki to. Kaya ito. Nuping. Ay, tagilid. Tagilid na yung tama. Foul hook lang pala. Ayun. Kala ko malaki na eh. So goods na rin mga idol. Sabihin may pumapasok na nakanuping.
Uhog. Yun, dali. Papatayin ko sana yung camera. <laughs> Yung strike. Hinagat. Patayin ko na sana yung camera eh. Biglang pinigilan. Buti hindi ko napindot. <laughs> Yun o. Dali pa. <laughs> Kalain mo yun. Akala ko wala na mag-strike eh. I-off ko na sana yung camera eh. Humabol pa ng isa. So yun guys, magandang hapon na po sa inyong lahat. Bali dito na tayo sa gilid mga idol. Pahinga tayo. Kay grabe nakapagod. Yung oras natin yan oh. 3:38 na ng hapon. Pinuntahan natin yung dulo doon. Doon lang tayo nakadali ng isda. Dito banda kasi wala. Nahibas pa kasi kayo ng umaga. Pagod, layo nilakad natin. Mahigit isang kilometro yung nilakad natin. Pabalik. Nakakapagod guys yung casting sa area na to. Lawak kasi ng hibas. Hindi siya kagaya ng ibang mga spot na paglakad mo andyan na kagad. Ha, grabe, gutom na rin ako mga idol. Dalang baon lang tayo tinapay kanina. So update lang po tayo sa huli natin ngayong araw na to. Bali yan po yung huli natin mga idol. Yan. Huli tayong barakuda. Yan o. Tapos balo. Isang piraso. Tapos mga sigaras. Tapos yan mga nadagdag natin. Ito may nahuli ako pabalik. Hindi ko na binidyo yan. Yan mga lapu-lapu. Ayun, mayroon tayong sikert. Dalawang sigaras. Bali yan lang yung huli natin ngayong araw mga idol. So goods na. Ay kahit pa paano na may pangulam pa rin tayo ngayong araw na to. Marami pong salamat sa inyo pong panonood at pagsama sa akin sa araw na to. At hanggang sa susunod po. Ingat po ang lahat. God bless us all. Peace on!